Oh, Gimasen Jords. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat, kakabsat. Kain na po tayo. Oh, Gimasen Jords. Oh, Gimasen Jords. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inabraw. Gimasen ngay ni George. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kain, kakabsat, mangan tayo. Gigip tayo pala ito sabaw. Ay, napo, Diyos ko, puro di. Gimasen George.
Gawa tayo ng sawsawan, kalamansi na may bagoong. Oh. Tapos may chili oil tayo. May Paombong tayo. So, sukang Paombong. Sukang Paombong. Sakan ti pangato dati sakam di. Sold. Para yakin uggot ti utong. Sitaw. Ay na ako. Sarap ng talbos ng sitaw. Ulak lang kaling ikan. <clears throat> Patola. Sawsaw dito eh. Naspak a George. Ay na. Ay na, lasang fruit juice. Whew. Lord, maraming maraming salamat at nabusog po ako. Napakasimpleng ulam pero nakakabusog. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.